Hi everyone! Good morning! Another morning. Nandito na naman ako sa succulent garden. Ayan. Morning routine, kung anong magagawa ko na dito ngayon sa garden, ginagawa ko na ng umaga. Kasi kapag mamaya pa, mainit na. And mamayang hapon naman kasi is, uh, ano naman, iba naman ang ginagawa ko dito sa bahay. So, magche-check lang ako kung anong pwede kong gawin. Ayan. Ito oh, may nakita ako oh. Yung aking Bill Baker. Ang taas na naman din ng weeds niya. Ayan. Medyo naglegi na to si Bill Baker eh. Ayan, nasa sulok lang kasi ito. Hmm. At ito ang aking Bill Baker. Bill Baker na napakabait. Kasi ilang taon na to sa akin at napabayaan ko din ito sa isang sulok lang. Kaya tignan ninyo, oh. Naglegi siya. Leggy na. Ayan oh, hindi siya compact. Kaya tanggalan na natin ng weeds. Naka-rain or shine ito si Bill Baker. Si Bill Baker, ang pagkakaalam ko ha, is uh, Pachyveria. So, cross between uh, Pachyphytum and Echeveria or Echeveria. Paano nyo ba i-pronounce yun? Pero, uh, ang alam ko, yun si Bill Baker. Cross between, ano siya, hybrid ng Oviferum, which is an Pachyphytum, and Lawi, an Echeveria or Echeveria. Tapos, yung mga dry leaves niya, oh. Ayan. Nangahulog na lang sila. Tumaas na lang siya na ganito. So, hindi ko na nakat. Flat na flat siya, oh. Leggy na leggy. <laughs> Ayan.
Ito, mabait to sa akin. Mabait sa area ko. And balak ko tong ipropa. Or baka i-trail ko na lang. Titignan ko. Pero hindi ko muna siya ire-repot. Ililipat ko siya sa isang magandang spot na maganda yung sikat ng araw sa kanya. Ipapakompak ko muna. Ayan. Dito ko muna siya ilalagay. Ayan. Papaarawan ko na muna siya dyan. Hahanapan ko pa siya ng magandang spot mamaya. Magluluto muna ako ng breakfast. <sighs> Inuna ko talaga ito. Sinusulit ko na habang bakasyon kasi pag hindi na bakasyon, back to school na. Late na yung aking pag-garden after na nila pumasok. Doon na ako makaka-visit dito. At maaraw na yon. Kaya pag masdan ninyo, lagi akong naka, uh, long sleeve. Itong kulay blue uniform ko dito plus yung uh, hat ko. Ayan. Hanggang dito na muna ang aking video. Thank you for watching. Happy planting, happy gardening sa ating lahat. Until next time. Bye!
Pag hindi natin tinanggal yan, mahirapan tayo magpaltos sa bukid yan. Kaya, pagtanggal ng ano yan, dami na to. Ito, hindi malakas. Sabi ka, ano na yan.